Sa video na ito ay tuturo ko naman sa inyo kung paano ba natin marirecover or mariretrieve yung mga old usernames and passwords na naka-login or na-login natin sa mga accounts na ginawa natin sa device na ginagamit natin.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Sa nakaraang video ko ay itinuro ko sa inyo at pinag-usapan, diniscuss ko sa inyo kung paano ba mababawasan yung mga phone storage natin sa mga device natin tungkol sa mga applications na nai-download ninyo sa device ninyo, like kahit sobrang tagal na panahon, at kung paano yun madidelete para mabawasan yung storage or memory ng mga storage ng phone natin. So in this video naman, i-explain ko or ituturo ko sa inyo kung paano ba talaga ang gagawin natin or ano yung saan tayo pupunta, ano yung mga step-by-step procedure na gagawin kung halimbawa may mga nakalimutan kayong username and password na inilogin ninyo sa mga dating application na dinilit nyo na. Tapos yung application na yon, halimbawa Netflix, dati gumawa kayo ng account sa Netflix and then nakalimutan nyo yung username and password ninyo. Nag-decide uli kayo na ibalik yung Netflix dyan sa phone ninyo at hindi nyo na ma-log in yung account ninyo kasi nakalimutan ninyo yung dating ginawa nyong username and password. Ayan ang pag-uusapan natin at ayan ang ituturo ko sa inyo kung paano nyo yun marirecover and mariretrieve. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to like and share and of course subscribe na rin and tap the notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga upcoming video tutorials ko pa. So without further ado, let's jump in to the topic.
Sa inyong mga mobile device or sa inyong mga cellphone, pumunta po tayo sa home screen or sa desktop ng phone natin. Hanapin natin yung Google Chrome. Yung browser na Google Chrome. Yan, let's see. Hanapin natin, scroll up, scroll up, scroll down, scroll down. Yan, tapos pag nakita natin yung Chrome, yan, i-open natin yan. And then, syempre, mapupunta tayo sa mismong page or interface ng Google Chrome. Click nyo yung tatlong guhit doon sa top right corner. Yan. May lalabas na option. Scroll down ninyo, scroll up nyo, sorry, scroll up nyo. Yan, makikita nyo yung settings. Yung settings, click nyo yon. Tapos lalabas kayo, papupunta kayo dito. Ulitin natin. Punta kayo dun sa ano, <clears throat> balik tayo.
Yan, Google Chrome, di ba? Tapos yung tatlong tuldok dun sa top right corner, tap nyo yan. And then may mga option dyan. Scroll up, scroll down, scroll down, scroll up. Settings. Yan, and then scroll up uli. After settings, scroll up uli. May mga option dyan na makikita kayo. Privacy and security, notifications, etc., etc. Yan mga yan. Andiyan dyan lahat ng mga options. And then, pag may nakita kayo dyan na option na password manager, nasa ilalim siya ng search engine, tsaka nasa ibabaw siya, nasa taas siya ng payment methods. Password manager. I-tap nyo yan or i-select nyo yan. And then, mapupunta kayo dito, password manager, and under that password manager, password checkup. Sa password checkup na yan, meron dyan search. Kung natatandaan nyo yung password ninyo, isa-search nyo lang. Pero syempre, hindi nga matandaan kasi ang purpose nga natin is para i-recover yung mga logins natin dati. Itong mga apps na to, ito yung mga dating ginawan ko ng account na nakalimutan ko na. Yan yung may Bitly, may Filipino Cupid, Love Dating, Indeed. Yan. Tapos, ibig sabihin yun yung mga app dati na wala na sa akin, tapos hindi ko na alam yung password ko. Pag clinick ko yung isa, like for example dyan sa Love Dating, lalabas dyan yung username ko na ginawa and then yung password na ginawa ko. So, in that way, mare-recover or mare-recall ko kung ano yung ginawa ko. Oops, sorry, may nag-alarm. Mare-recall ko kung anong ginawa ko username and password. And then kung napapansin nyo sa lower part, dyan sa bottom part na yan, meron dyang option na edit and delete. You can just go ahead and edit or delete kung anong gusto mo, kung gusto mo siyang edit. For some reason, since naka-screen recording tayo, hindi nag-a-appear or hindi pinapakita ni screen recording yung ginawa ko nung tinry kong i-click yung edit. Kasi pag clinick mo yung edit, it will allow you to edit or change your username and your password from the old one to the new one. So, depende na yun sa inyo kung anong gusto nyo, kung i-change nyo ba or di-delete nyo ba, I mean, kung or i-edit nyo. I-delete or edit, yung dalawang option na yun sa bottom corner kanina nakita nyo, ayun yung option na pwede nyong gawin, edit or delete.
So, ayun lang. And since naka-screen recording siya, <clears throat> hindi tayo inallow na ipakita or i-reveal yung ginawa or change ko. Actually, hindi ko naman i-change talaga. Pinakita ko lang kasi ang idea nito is para lang ma-recover natin yung mga old login details natin na hindi na natin ma-recover. Pero I just want to give you a heads up, mga ka-spotters. Itong mga login details na to, mare-recover lang ulit dito kung yung dating logins ninyo ay dito ninyo ginawa sa device na ginagamit ko ngayon, ay sa device na ginagamit nyong kasalukuyan. Pero kung halimbawa ginawa niyo yung account na yun sa ibang cellphone, sa cellphone na nawala na, yung cellphone ninyo na hindi nyo na makita, hindi nyo rin siya marirecover dito. So what I mean is, yung mga login details kasi na yon, dito ko yun sa cellphone ko na yon ginawa. Dito ako nag-create ng account, dito ko ginawa yung username and password. Kaya, syempre, nare-recover ko pa rin siya dito sa Chrome ng device ko na to. So, ayun. So, maraming salamat mga ka-spotter sa panood. Ayun lang naman. Kaya sana ay nakatulong sa inyo ang video na to. And if you have more questions or further questions, comment down lang kayo. Para at least, ma-discuss natin or matalakay natin on my next upcoming videos. So for more tutorial videos, just stay subscribed and tap the notification bell down there for you to be notified on my upcoming tutorial videos. Have a great day!
At ayun nga mga ka-spotters, at sana ay may natutunan kayo sa ating video tutorials na ito. And then kapag meron kayong gustong topic na i-video tutorial natin, i-comment nyo lang dyan sa baba para mapag-aralan natin at mabigyan natin ng review or mabigyan natin ng discussion dito sa channel ko na to. Maraming salamat mga ka-spotters, and please don't forget to subscribe, like, and pakishare ng video na to sa mga friends and family nyo kung nakatulong man tong video na to. Maraming salamat, hanggang sa muling pagkikita.